Paano ka sa, ma'am?
Ito pong left side ko, no, sir. May alaga po kasi akong bata. Umiiyak po siya. Bigla ko po siyang binuhat. Para siyang tumunog po siya dito.
Masakit siya ngayon. Ilang taon na po kayo?
49 po.
Basic lang yan. Magaling ka na ngayon. Upo ka. Ayan. Iganon mo ngayon. Ano, ma'am? Masakit pa? Tanggal na. Sabi ko sa'yo, basic lang yan eh. Saan po kayo galing?
Pampanga.
Saan sa Pampanga? Upo kayo dito. Matanggal lang sweatshirt.
Santa Rita po.
Salamin. Upo dito, ma'am. Ano pangalan niyo po, ma'am?
Gemma po.
Gemma.
Gemma.
Anong case mo? Hindi, upo ka muna. Paano ka sa, ma'am?
Ito pong left side ko, no, sir. May alaga po kasi akong bata. Umiiyak po siya. Bigla ko po siyang binuhat. Para siyang tumunog po siya dito.
Masakit siya ngayon. Ilang taon na po kayo?
49 po.
Basic lang yan. Magaling ka na ngayon. Huwag ka ganyan. Kailan pa nangyari?
Last year.
Last year. Basic lang. Taas mo nga, ma'am. Masakit siya. Pagdikitin mo yung kamay mo. Masakit.
Dito po banda, para siyang may ano po.
Sige.
Sa may dugtong po.
Sige. Relax, ma'am.
Relax lang po.
Baba mo. Huwag mo yan. Yan, baba. Relax lang. Sakit?
Bagya.
Higa ka, ma'am. Dito yung ulo mo. Yan. Relax ka lang. Baba mo konti. Okay.
Relax lang po. Huwag pong kakot.
Wala. Lagi mo ako pinapanood, ma'am.
Opo.
<laughs> Hinga kang malalim. Exhale. Relax, relax.
Aray ko.
Yun. Daming tumunog, ano? Ganyan ka lang. Sige.
Magjo-joke lang kasi yun. Tapos, matatanggal mamaya-maya. Nagmamanhid yung mga kamay mo.
Oh.
Tatanggal na yan. Hilahin yung mga lupa.
Relax lang po. Relax lang po.
Pakiusap po. Pakishare po ng mga video ko para marami makapanood, makatulong sa iba, sakali man. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo. Tagilid ka, ma'am.
Lian, ma'am, lian.
Ma'am, relax ka lang. Huwag mong... Usog ka ng konti dito. Yan. Okay.
Relax lang po. Bigay niyo lang po. Yun.
Okay, kabila.
Relax.
Pinawisan ako.
Relax lang po.
Relax. Sama mo lang itong balakang mo. Yan. Saan ko ilagay ito na dito?
Ma'am, usog po dito, ma'am. Upo po. Kamay po, ma'am. Relax lang po. Ibigay niyo lang po.
Baba ulo mo, baba. Relax ka lang. Ayun. Narinig mo? Ayun yun. Ano? Upo ka. Ayan. Iganon mo ngayon. Ano, ma'am? Masakit pa? Tanggal na. Sabi ko sa'yo, basic lang yan eh.
Kamay po, ma'am. Relax lang po.
Dami, no? Bumaluktot kasi yung mga ribs mo, sumabay. Ay, sumabay yung... Bumaluktot yung spinal mo, sumabay yung mga ribs mo. Pati scapula mo. Nawala sa align. Dami mong pilay. Buti.
Namaga po siya eh.
Ganyan lang ang nangyari sa'yo. Taon na.
Opo.
Binilang. O, tingnan mo. Minuto lang ito, magaling ka na. Sa mga nanonood po sa inyo, pakiusap lang, pakishare po yung video ko para makatulong po sa iba. Maraming salamat po.
Picture po ako ah.
Pa-picture daw si ma'am.
Apo, ma'am.
Upload ko to, ma'am.
Relax lang po.
Sige, tayo ka, ma'am. Iganon mo ngayon yung kamay mo. Iganon mo. Meron pa?
Okay na po. Dito po banda marami po eh. Dito po
Ang dami tumunog, no? Maraming salamat, ma'am.
Thank you po. Pa-picture kami po.
Ah.
Thank you.